Welcome back mga Lodi, maraming salamat sa suporta ninyo sa channel, sa mga hindi pa nakasubscribe pa subscribe naman, like and share, simulan na natin. Bakit ganito ang katapusan, sigaw niya sa inis. Napalingon naman siyang muli sa kanyang likuran, at may nakita siyang isang malaking grupo ng tipaklong na tila isa itong salot sa sobrang dami. Tipaklong, saad niya. Nakita niya si Javier na naghahanda upang pigilan ang mga tipaklong. Hinugot ni Javier ang kanyang aura sword at ginamit ang blasting cut. Blasting cut, wika ni Javier at iwinasiwas ang kanyang aura sword. Tinamaan ang mga grupo ng tipaklong ng ginawang pag-atake nito. Ngunit hindi ito naging sapat sa sobrang dami ng tipaklong, at may paparating pa. Nagukat si Lloyd sa kanyang nasaksihan at nabitin dahil bigla siyang nabalik sa pwesto niya bago niya pindutin ang yes. Natulala siya at pinagpawisan. Hoy, system, ano ba iyong nakita ko, mangyayari ba talaga yon? Tanong niya. Sa maniwala ka man o sa hindi, iyan ay isang advantage at isa ding disadvantage. Sagot ng system. Tumayo agad siya at tumakbo. Ang system mismo ang nagsabi na mangyayari ito sa hinaharap, isip niya habang tumatakbo at bigla na naman niyang naalala ang nakita niya sa hinaharap. Pasensya na, kung dumating lang ako ng mas maaga. Alala niya na sinabi niya sa hinaharap. Hindi ko masyadong alam kung ano ang mangyayari, pero kailangan may gawin ako para dito. Alam ko kung ani at palay ang dahilan ng pag-atake ng mga tipaklong na iyon. Isip niya habang nagmamadali makapunta sa Reyna. Ano? Tanong ng Reyna. Ang buong Cremona region ay magiging desyerto, tanong muli nito. Opo, kamahalan. Kailangan natin pakilusan ng mga sundalo sa lalong madaling panahon para maiwasan ang isang sakuna. Wika niya habang nakaluhod sa harapan ng Reyna. Nakakagulat naman yan, sabihin mo sa akin ang detalye. Saad ng Reyna. Ang kapitbahay nating bansa, ang Aspehan ay malapit ng kumilos. Balak nilang gumawa ng Monster Dominoes Effect para mabawasan ang kapangyarihan ng ating kaharian sa pamamagitan ng pagsakop sa mga halimaw na nasa silangang kaparangan at nakawin ang tirahan ng mga ito. Ang mga halimaw na ninakawan ng mga tirahan ay lilipat sa kanlurang lugar. Sa pagpapataboy ng mga halimaw na taga-kanluran, makakagawa ito ng domino effect na magiging dahilan ng malaking pinsala sa ating lupain. Pagpapaliwanag niya sa Reyna. Sa nobela, mangyayari ito ng 3.5 taon pagkatapos. At mangyayari ito sa malayong hilaga ng aming lupain. Hindi ko alam kung bakit ang timing at mga detalye ay nag-iba.
Pero sa ngayon ay hindi ito dapat ang pagtuunan ng pansin. Isip niya, ang Aspehan ay talagang kumikilos na sa silangang rehiyon. Pwede itong maging possible, ganun pa man. Isip ng Reyna, Lloyd Frontera. Tawag sa kanya nito. Ano po iyon kamahalan? Sagot niya, tungkol sa pagkilos ng Aspehan ay isang impormasyon na hindi nakukuha ng madali. Paano mo ito nalaman? Tanong nito. Iyon ay, wika niya at nag-isip ng pwedeng ay dahilan sa Reyna. Kainis. Isip, isip, gamitin mo ang ulo mo, isip niya. Ang grupo ng mga halimaw na nanakaw ang kanilang tirahan ay lilipat sa kanlurang lugar. Uulitin ko, ikaw, nagtatago ka ng sekreto sa akin. Kumpara sa pagkilos ng mga Aspehan. Mas kahinahinala ka, sabi ng Reyna. Dumiladala ang ating bida at nag-isip. Nakuha ko ang impormasyon sa aking kaibigan na orc na taga-kaparangan, ang Stelsand Tribe. Sinabi nila ito sa akin sa pamamagitan ng kalapati, sagot niya. Nalaman ko ang tungkol sa plano ni Nakale dahil nagtititigan sila sa isa't isa at nagpapalitan ng mga kakaibang pangungusap. Kaya naisip ko na baka sila ay may masamang balak, kaya para maging malinaw ang aking kiyorsidad ay sinundan ko sila. At tungkol sa absorbing mana at lason sa paligid. Alam nyo naman, si Javier ay aking kabalyero, isang henyo na hindi nyo pa nakita noon. Magkasama na kami simula nang ako ay bata pa at natuto ako sa kanya sa pamamagitan ng self-learning technique. Isa rin akong henyo, kaya magaling din ako sa mga ganitong bagay, pagsasalaysay niya. Lahat naman ay may sense, pero bakit pakiramdam ko ay nagsasabi siya ng kasinungalingan? Isip ng Reyna habang tinititigan ang ating bida. Mukhang di siya naniniwala. Isip niya, natahimik silang dalawa. Tila sinusukat ng Reyna ang mga sinabi niya kung ito ba ay katotohanan o pawang kasinungalingan. Biglang lumitaw sa harapan ni Lloyd ang isang notice. Pinapakita sa kanya ang tungkol sa pag-activate ng tribute effect ang Magenta Fisherman na makakakuha ng tiwala mula sa Reyna Alicia. Walang paghihinala ng kataksilan sa panahon ng pagsasabuatan. Nagulat naman siya dito. Sige, 500 mga lancer, 50 salamangkero bilang suporta. Sila ay susunod sa mga ipag-uutos mo dahil ikaw ang nakakaalam ng galaw ng kalaban. Wika ng Reyna. Ayos. Sa wakas, isip niya habang nakangiti. Masusunod ka mahalan, saad niya. Kung ikaw, mas nakakaalam ka ba kaysa sa iba? Walang magiging gantimpala na base lang sa mga haka-haka lang. Sabi nito. Opo, alam ko naman na walang libre sa mundong ito. Kung tama ang aking hinala. Ang prediksyon at desisyon na ito ay aking responsibilidad. Gagawin ko ang lahat upang matupad ito at muling itatatag ang kaharian matapos ang plano nilang pagpatay, salaysay niya.
Nakakapanghinala ka ngunit gusto ko ang paraan mo sa pagsasalita. Ngiting wika ng reyna. Hindi na nag-aksaya pa ng panahon si Lloyd at agad-agad na silang umarangkada sakay ng kabayo. Makinig ka, boap boa boa bwlaa ba, saad niya na hindi maintindihan sa lakas ng hangin na umiihip sa kanyang mukha. May plani ka naman dito, hindi ba? Ipaliwanag mo ng mabagal, wika ni Javier. Ngunit tulad kanina ang bawat sambit niya ng mga salita ay hindi maintindihan dahil sa lakas ng hangin. Hindi ko maintindihan, sabihin mo sa akin ang detalyado. Pakiusap ni Javier. Ngunit hindi talaga pinagbigyan ng hangin ang ating bida, hindi lang niya sinisira ang mukha nito sa lakas ng hangin maging ang pagsasalita nito ay hindi na maintindihan. Sa loob ng 5 araw ay dadating na tayo sa estado ng Frontera, yan ba ang nais mong sabihin? Naintindihan ko, saad ni Javier. Si Javier ay kayang tumalo ng mga sundalo ng isang maliit na bansa. Ang makitang mahati ng maraming tao sa isang pag-atake lang, tiyak na bababa ang moral ng kalaban. Pero lahat yon ay walang halaga. Sa pagkakataong ito ay hindi tao ang aming kalaban, kaya walang moral na masisira. Basta na lang silang tumatakbo papunta sa kanilang biktima ng walang takot sa kamatayan. Kaya hindi magiging sapat lang si Javier. At ang pag-atake ay magmumula sa lahat ng direksyon, sa taas, sa baba, 360 degrees. Ito ay hindi kakayanin ng dalaw nagtao lamang. Malalim niyang pag-iisip habang tumatakbo sakay sa kabayo. Pudong, bumaba ka muna dito, siyag niya. Pudong, wika naman ito at sumunod sa kanya. Kailangan nasa oras ang lahat, dagdag niya. Pudodong, sigaw nito sabay talon. Ang plano ay nag-umpisa na, kumapit ka lang, aking honey jar, estado ng Frontera, isip niya at tumalo ng mataas ang kanilang mga kabayo. Inabot na sila ng umaga at patuloy pa din silang nangangabayo papunta sa estado ng Frontera. Pinahinto niya ang kabayo, at natanaw niya ang mga tipaklong sa dulo. Paparating na sila, isip niya. Natigulan ng mga magsasaka at napatingin sa nangyayari sa kapaligiran. Ano ito? Tanong ng isang may hawak na kahoy. Hoy! Anong ginagawa mo? Umalis na kayo dito, sigaw ni Lloyd. Young Master, tak ang tanong nito. Ikuha mo na din ako ng palayok. Yung pinakamalaki, utos niya sabay lahad ng kanyang kamay. Nag-umpisa ng manalasa ang mga tipaklong sa estado ng Frontera. Nasira ang isang bahagi sa tahanan ng Baron dahil sa ginawang pag-atake ng salot na insekto na naging dahilan upang magulat ang isang katulong na malapit kung saan lumapag ang isang dambuhalang tipaklong. Ano ito? Takot na tanong ng katulong habang nakatingin sa halimaw.
At bigla siyang aatakihin sana nito ngunit napigilan ito ni Berenice. Hinampas nito ang malaking tipaklong na iyon ng upuan. Ngunit nagsipasukan pa ang ibang mga tipaklong sa loob ng tahanan nila mula sa nasirang bintana kanina. Emily, sumama ka sa akin, wika nito sabay hila sa kamay ni Emily. Opo, madam, sagot ni nito. Habang sila ay tumatakbo ay nakita ng Berenice sa labas ang napakaraming tipaklong. Ano ba ang nangyayari? Tanong niya sa kanyang sarili. Marbella, ayos ka lang ba? Tanong ng nag-aalalang si Baron. Arcos, sagot naman niya. Sandali, isang minute lang, wika nito at binuksan ang pintuan. Nakita nila na naglipana na sa labas ang mga malalaking tipaklong at kumakain ng kung anong madampi sa mga labi nito. Makinig kayong lahat, pumunta ang lahat sa mansyon ng Baron, ngayon na, sigaw ni Bayern habang tumatakbo patungo sa mansyon. Habang tumatakbo si Bayern ay may narinig siyang sumisigaw. Oh, alis, alis, sigaw ng isang taong nag-aalaga ng baka. Napapaligiran siya ng mga tipaklong at pilit niya itong nilalabanan. Napalingon-lingon si Bayern. Hindi. Ang mga tao ay nasa panganib. Pero ang Baron, isip niya habang nakatingin sa mansyon. Naalala ni Bayern ang sinabi ni Baron sa kanya noon. Umaasa ako na hindi mangyari, pero kapag may nangyaring sakuna sa ating nasasakupan, pakiusap ko sa'yo na protektahan mo ang mga tao bago ako. Naniniwala akong ang Lord at ang kanyang kabalyero ay umiiral lamang para sa kapakanan ng kanilang mga nasasakupan. Saad ng nakangiting si Baron sa alaala ni Bayern. Wala nang nagawa pa si Bayern kundi sundin ang nais ng Baron. Iniligtas niya ang taong sinasalakay ng mga tipaklong, iwinasiwas niya ang kanyang espada sa mga ito at ito naman ay namatay. Mikhail, manatili ka sa aking likod, utos niya dito na sinunod naman ito. Maging ang mga orc ay nakikipaglaban din sa mga insekto. Magaling naman dirigma ang mga orc kahit ngayon pa ang aming magiging katapusan, tuparin natin ang ating pangako sa ating kapatid at kapamilya, sigaw ng mga orc at prinotektahan sina Baron laban sa mga salot. Patuloy na nakikipaglaban sina Bayern maging ang mga orc sa mapaminsalang mga tipaklong. Ganon din ang mga tao ay kanya-kanyang laban din sa mga insekto. Prinoprotektahan ng mga orc ang mga walang kakayahang protektahan ang kanilang sarili. Ganon din si Bayern, sa dami ng tipaklong ay prinotektahan na lamang niya si Mikhail at niyakap ito. Subalit napakarami talaga ng mga ito at tila hindi ito nauubos. Ngunit may isang ina na yakap-yakap ang kanyang sanggol na anak upang protektahan ito. Napapaligiran na siya ng mga salot na insekto at tanging pag-iyak na lamang ang kanyang nagawa. Habang patuloy sa pag-atake ang mga tipaklong ay natigilan ang mga ito. Nagtaka din ang mga tao sa ikinilos ng mga ito. Kayong mga tagakain ng damo ng mga insekto, sigaw ni Lord.
Iwinasiwas ni Javier ang kanyang espada patungo kay Lloyd at may pangsalag si Lloyd, isang malaking palayok na gumagawa ng ingay na nakakaapekto sa pagkilos ng mga tipaklong. Narinig niyo yon? Nakakapanglaway ba sa inyo ang tunog na yan? Tanong niya at patuloy nilang ginawa ni Javier ang tunog na iyon na naging dahilan upang magsipuntahan sa kanila lahat ang mga ito. Ang boses na iyon, saad ng Baron. Tama, ang boses na iyon. Yun ang boses ng ating si Lloyd, sagot naman ng Baroness. Lahat ng mga tipaklong ay nagsipuntahan kina Lloyd dahil sa ginawa nilang tunog. Tumakbo sila sakay ng kanilang kabayo palayo sa mga paparating na tipaklong. Nakakatakot. Parating na sila, sigaw ni Lloyd. Sinusundan nila tayo ayon na din sa ating plano. Wika ni Javier. Ayos. Ipunin pa natin silang lahat at akitin patungo sa labas ng bayan. Sabi niya. Nakita ng mga tao ang kanilang ginagawa na pag-akit sa mga tipaklong upang sila ang sundan ng mga ito. Ngayon, lakasan mo pa ang hampas mo, utos niya kay Javier na agad namang nitong sinunod. Hinampas ni Javier ang palayok niyang hawak, medyo nasasaktan na ang bida sa lakas ng mga paghampas ni Javier ngunit kailangan niya itong tiisin upang magtagumpay ang kanilang plano. Napaubo na lamang siya sa muling hampas ni Javier. Masyado namang malakas yun, baliw ka. At bakit ngingiti-ngiti ka dyan, tanong niya kay Javier na tila nasisiyahan sa paghampas nito sa kanya. Sunod ulit, ngiting wika nito. Hindi, tumigil ka, sagot niya. Ito mismo ang sabi sa nobela, ang mga insekto na iyon ay tumutugon sa ganitong uri ng malakas na ingay, isip niya. Humampas muli si Javier ng malakas at sinangga naman niya ito. Gumagana talaga ito, dagdag niya. Sunod, pumunta tayo kina Lacona Viscounty, tara na, sigaw ni Lloyd na pinagtaka naman ni Javier. Plano ba niyang tulungan din sila? Kahit sa ganitong sitwasyon, isip ni Javier. Nakalimutan na ata ni Javier ang tungkol sa long-lived slave contract ni na Lloyd at Lacona. Nakatanggap si Lloyd ng notice na nakasaad na ang favorability ni Javier sa kanya ay tumaas ng dagdag 3 at nakatanggap siya ng 54 na RP. Hindi ako makukontento sa pambayad lamang ng tubig, isip niya. Sa lugar ng Lacona Viscounty ay naglipa na din ang maraming tipaklong. Ano ba ito? Tanong ng takot na si Viscount habang nakayuko at pilit na iniiwasan ang mga salot. Nakarating na sa Lacona sina Lloyd at Javier at patuloy na ginagawa ang pag-iingay na nakakapang-akit sa mga tipaklong. Nagulat si Viscount kung bakit naririto sina Lloyd ngunit patuloy pa din siya sa kanyang pagtakip sa ulo upang makaiwas kahit papaano sa mga ito. Lloyd Frontera, takang tanong niya nang malapit na sa kanya sina Lloyd. Imbis na maawa si Lloyd sa nakaluhod na si Viscount ay tinakot pa niya ito.
Huwag kang managinip na madilay ang bayad mo sa tax ng tubig. Saad ni Lloyd sa nakakatakot nitong pagmumukha. Napatulala lang si Viscount sa narinig niya at umalis na sila. Tara na, wika niya sabay alis at sumunod sa kanila ang mga tipaklong na naglipana sa loob ng bahay ni Viscount. At nakita din niya na ang lahat ng mga tipaklong ay nagsunod lahat kina Lloyd. Taktika na pagsama-samahin sila sa pamamagitan ng isang gusali, wika ni Javier. Taktika. Hindi eh, babalikan ko sila. Mga baliw sila. Ha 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 ha. Saad niya sa malademonyong ngiti. Nagulat naman si Javier sa kanyang sagot. Baliw na siya. Isip niya. Paano ba yan? Nakakasunod ka ba, Lloyd? Tanong ni Javier. Ang Lloyd na ito ay lalabas na, sigaw niya. Tipidin natin ang lakas natin. Ang pagsigaw ay hindi nakakatulong, sabi ni Javier. Wala ka talagang alam ano? Kailangan mong sumigaw para alam nila kung sino ang nagligtas sa kanila. Mga baliw sila. Ha ha ha. Sigaw niyang muli habang nakangisi sa kanyang malademonyong mukha. Baliw na talaga. Isip muli ni Javier. Patuloy ang kanilang pagtakbo habang sumusunod sa kanila ang mga salot na insekto. Tama na yan. Doon tayo sa Mares Reclaimed Land, sigaw ni Lloyd. Hindi inaasahan ni Lloyd. Kainis. Mas marami pa pala sila dito, wika niya habang pasalubong sa kanila ang maraming tipaklong. Itaas mo ang palayok at itakip mo sa ulo mo. Pamwesto ka lang sa likuran ko, utos ni Javier na sinunod naman kaagad ni Lloyd. Ginamit ni Javier ang kanyang aura sword at iwinasiwas ito sa maraming insekto. At ang mga tipaklong naman ay napunta banda kay Lloyd, buti na lang at nakatakip sa kanya ang palayok. Patuloy sila sa kanilang ginagawa at naiipon na nila lahat ang mga ito. Ayos! Nagsanib na sila, wika ni Lloyd na ang pinatutukuyan ay ang mga tipaklong na sumusunod sa kanila at ang kaninang sumalubong sa kanila. Konti pa, sigaw niyang muli. Habang sila ay patuloy na tumatakbo, napansin ni Lloyd na ang kanilang mga sinasakyang kabayo ay pagod na. Nasa limitasyon na siya, kainis, isip niya habang nakatingin sa kabayo. Javier, ihanda mo ang iyong likuran, saad niya sabay tapon sa palayok. Likod ko, tanong nito. Walang pasabi at atubili, biglang tumalon si Lloyd mula sa kanyang kabayo patungo sa likuran ni Javier. Napayakap ang ating bida kay Javier upang hindi siya mahulog. Ikaw na ngayon ang kabayo. Takbo, sigaw niya habang nakapasan kay Javier. Tumalon din si Javier palayo sa kanyang pagod na din na kabayo habang nakapasan sa kanya si Lloyd. Lumapag naman ng maayos sa lupa sina Javier. Hiya, sigaw ni Lloyd kay Javier. Nainis naman si Javier ngunit wala na siyang pagpipilian pa kundi sundin si Lloyd. Kumari pa ng takbo si Javier habang pasan ang ating bida. Kaawa-awang Javier. Habang tumatakbo ay unti-unti nang nakakahabol sa kanila ang mga tipaklong hanggang sa inabutan na sila ng mga ito.
Belle! Hippo! Sigaw ni Lloyd. Bumaba na din si Lloyd sa likod ni Javier at sabay silang tumakbo patungo kina Belle at Hippo na nakaabang sa kanilang pagdating. Nasa giant form ang dalawang nakaabang sa kanila. Yumuko sina Lloyd at Javier upang hindi sila matamaan ng pag-atakeng gagawin nila Hippo at Belle. Unang umatake si Belle, naglabas ito ng apoy mula sa kanyang likuran patungo sa mga tipaklong. Nasunog ang mga ito ngunit hindi lahat. Nakita ng mga tao roon ang mga nangyari. Sunod na pag-atake, sigaw ni Lloyd. At umatake naman si Hippo gamit ang tubig. Nagbuga ng tubig si Hippo at nabasa ang mga ito. Ngunit may natitira pa ding mga tipaklong. Pangatlong pag-atake, sigaw ni Lloyd. At naghanda silang dalawa ng pag-atake. Ginamit nila ang kanilang mga espada upang atakihin ang mga ito. Makikita ang magkasanib na atake ni Javier at Lloyd. At sa wakas naglaho din ang mga salot na insekto. Napahiga si Lloyd sa damuhan sa sobrang kapaguran. Nakatingin sila sa mga nagbabagsakang patay na tipaklong. Napagod ako, bulalas nito habang nakahiga sa damuhan at si Javier naman ay nakatingin lamang sa kanya. Sigurado ako na napuksa na natin ang halos lahat ng mga tipaklong na iyon, pero meron pa ding mga natitira nito. Sa aking palagay mga libo o higit pa ang natitira. Saad ni Javier. Ayos lang yan. Oras na ng pagwawalis ngayon. Kampanteng wika ni Lloyd habang nakahiga at iniisip si Podong. Naupo si Podong sa pinag-iwanan sa kanya ni Lloyd na tila may hinihintay. At dumating na nga ang kanyang hinihintay. Ang mga 300 na mga mandirigma mula sa Stel Sand Tribe. At ang mga 500 na puting sundalo at 50 na mga salamangkero na nagmula pa sa palasyo. Ipaubaya mo na ang lahat sa kanila, meron pa tayong dapat mas pagkaabalahan ng oras. Pagpapatuloy ni Lloyd. Ano pa, tanong nito. Ang Monster Domino. Sagot niya. Hindi ito natatapos sa iisang sakuna lamang. Seryosong sagot niya habang nakahawak sa kanyang tiyan. Hanggang dito na lang muna ang kwento. Huwag kalimutang i-like ang video at mag-subscribe, pahit na rin ang notification para sa mga susunod na video. Maraming salamat, hanggang sa muli.